Hindi tinuturing ng Department of Justice si Vice President Sara Duterte na isang terorista. Matapos pong pagbantaan ng buhay ng Pangulo, First Lady at House Speaker sakaling may mangyaring masama sa kanya. Itong nilinaw ni Justice Undersecretary Jesse Hermogenes Andres sa panayam na Super Radyo DZBB. Nauna rito, sinabi ni Vice President Duterte na gusto umano kasi ng gobyerno na makuha po ang kanyang assets gaya ng ginawa kay dating Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr.
Yung sinasabi po niya na mag-freeze ng accounts kaagad-agad, hindi ko po naintindihan kung bakit niya naiisip yon. Pero hindi naman ho siya kasi dinedesignate as a terrorist.
Kasabay nito, nananawagan si Andres sa Vice Presidente na huwag pangunahan ang isinasagawa nilang investigasyon.
Wala pong ganyang ginagawa sa Vice Presidente. Huwag ho niyang pangunahan ng gobyerno. Wala pong ganyang ginagawa.
Okay.
Yung act po ng pananakot niya, yun po ang pinananagot.